Magandang umaga po mga kaparmbin. Maaga po tayo dito sa ating taniman po mga kaparmbin. Gawa ng diretso bantay po sa ating maisan. Ay kahapon hapon nga po ay tayo po ay halos hapon na rin po. Halos gabi na rin po tayo umuwi dito. Gawa ng ito pong ating pangalawang taniman. Pinasok po ang loob, may kain na rin po. Kaya tayo po ay maagap dito. Ngayon po ay 5:30 po ng umaga. At diretso harvest po tayo habang nagbabantay po. Oh, ganun po. Bali, tinharvest po mga kaparmbin sa ating tanim na sitaw po. Ayan po. Yan. Madami-dami na po ang ating na-harvest. Mga nahuling tanim natin, yung pangalawa at hanggang pangatlong taniman po. Hanggang sa baba ay naglagay po tayo ng tape yung ganito po. Hanggang baba po yun. Paikot po yan, may mga tape na po. Ganito. Yan, ang gaganda po na rin nahuli ay kaya lang po ay may tikim na rin yung loob. Ayan po oh. Nagdadalawang puso po ay. Oh, yan. Sunod po ang puso nila oh. Malalaki po. Kaya laang, yan po oh. May kain na uli yan. Kaya kahapon-hapon po ay naglagay po ako. Kahit medyo hapon na po. Yan oh. Paikot po yan, may tape na. Sana naman po ay tigilan na itong ating maisan po ng uwak. Yan po oh. Malalaki na po. Yan ang bilis ay. Nasaan ba yung kain nito? Nasa loob po. Titingnan po natin. Papakita ko po. May mga kain po ito eh. Yan. Yan po. Yan. Oh. May mga tikim na po. Ah, yari oh.
Ay pagkakasayang. Ayan, sunod-sunod na naman. Ano kaya ang tumitira din? Oh, bago oh. Ay, ay bago po. Ah, ah. Oh. Ngayon laang. Ay pagkakasayang na naman po ay oh. Pinapagulang-gulang nga po natin ay oh. Dalawa agad. Ay mga bago po oh. Yan, kanina laang. Oh. Yan sayang. Ayan, laki pa naman po nito. Iya, ari pa oh. Ano kaya ang bumira dito? Ano kaya ang kumakain? Pagkaagap. Ilan agad ari? Tatlo. Ay sa iba pa. Ay, mayroon dun sa kabila oh. Ah, ayan oh, sayang. Hindi pa naman harvestin po. Oh, yeah. Ay, pagkakabilis naman mga ano oh. Oh. May bago eh. Para po mga kaparmbin ay ating naputi na po kahapon hapon. Habang nagbabantay po tayo, itong isang luang natin nasa bahay na po. Nakaisang hakot na po tayo kahapon. Habang nagbabantay nga po. Siguro po ang ating nakuha po dito ay ano, mga 15 kilos po. Dito sa isang luang. Tapos hanggang din po. Padalawang linya. Nag-harvest na rin po tayo dito sa pangalawang luang. Kaya dito po tayo sa pangatlong linya po. Yan oh. May matataba na. Pitas na po tayo. Mayroon pa rin po mga kaparmbin eh. Oh. Salamat po sa blessing. Thank you Lord po. May blessing ulit tayo. Malalaman po natin mamaya kung makakailan ulit tayo.
Ay sayang naman po mga kaparmbin yung mga nababawas po. Doon po sana po tayo babawi ay nakakakain po naman. Ara po yung ating napitas mga kaparmbin. Oh. Dami po agad. Ito po yung isang haba po natin napitasan. Dami po agad. Ay, oh. Pitas po ulit tayo din sa kasunod. Bago lang po nasikat ang araw. Oh. Ara po mga kaparmbin ang ating nakuha po sa pangalawang luang po natin. Ating ihatid po muna sa bahay. Madami na po. Hindi po kaya kapag ka masyadong madami. Bigat din po pala ito. Kaya kada isang luang po hatid tayo. Para po hindi masyadong mabigatan tayo. Ang dami pa rin po. Yan oh. Lagyan po natin plastic. Yung kahapon po ay ganito rin po natin nakuha eh. Nung hapon na. Padalawang hakot po ito. Maganda po ang ating panahon mga kaparmbin. Yan, ang init po agad ay. Uwi po muna tayo. Dito na po ulit tayo mga kaparmbin. Sa pangatlong luwang po natin. Tayo po ay kumain. Umuwi po ako kanina, magutom na po. Ang mga pasunod po natin yan, oh, yan. Ang dami pa rin po. Yan, mga pasunod po yan.
Wala na rin sa linya.
Wala na, ito na lang. Kasama po natin si Mami May.
Hello po. Nahuli po ako kaya nagpakain pa po ng mga baboy.
Siya po yung nagpapakain ng mga alaga natin. Kaya ako po din pagka umaga, umaga po tayo dito. Dami parang po mga kaparmbin, no? Dahil po naglawit, oh. Gaganda na po ating panahon, oh. Kaya ang init na po. Nalimot na po natin sombrero. Yung salukot. Ayan po si Mami, oh, namumuti na. May kilik pa. Nalalaglag na.
Mamatak po.
Ha?
Tayo na.
Nalalaglag. Lagay mo na dyan.
Ito.
Tindi po ng init. Parang uulan po ah. Sobrang tindi. Okay na po mga kaparmbin. Ito po yung ating na-harvest po oh, sa ikatlong luang po. Ay, ang dami po oh. Kaya kaya ito. Yan.
Kaya na.
Bali sa dampa muna po ito dadalhin. Tara. Ang dami po. Oh. Para po mga kaparmbin yung ating natinor po ngayong umaga dito sa dampa. Ay kami po nagbabantay ng sa uwak po ba? Wala naman pong ano, wala naman pong bumabang uwak. Ay di kami pinagtinor muna ni Mami. Yan si Mami, May.
Hello po.
Ito po yung good na po. Malinis na ito. Ito po yung ating reject po. Iiwanan po muna natin ito. Mamaya po natin babalikan. Andito na po tayo sa kubo mga kaparmbin. Ito po yung ating tininor sa dampa po. Okay na po ito, malinis na. Titimbangin na lang ito. Para po yung nakuha natin kaninang umaga. Tapos para po yung kahapon nakuha po natin. Yan. Bali tatlong ano po ito. Hakop. Tayo po magtitinor naman. Diretso timbang po tayo. Para mabilis po. Si Mami po ay ano, dumaan po sa taas po. Titingnan po yung ating alagang baboy po doon.
Ayos na po kaya?
Ayos na.
Ay, dami.
Dami ulit.
Yan. Ayan, si Kuya, Totoy, Kuya.
Hello po.
Ayan.
Bayan po kami, magdi-deliver po uli. Bukas po kasi ay Tiangge, Sabado. Yan.
Ano po ay Sabado.
Sa bayan po ang dala.
Pabayan po ng kababayan.
Miyerkules po at Sabado ang Tiangge. Ano? Dati ay ano, Miyerkules at Linggo.
Merkulis. Linggo na bago po.
Simula po nung mag-pandemic, marami na pong tindahan na nagsasarado pag Linggo.
Ito po kay Lola Linda pala itong talong.
Sabi nung iba, yung noon daw, nung hindi pa pandemic, ang iniisip nila, kumita. Nung magka-pandemic, na-realize daw nila, mahalaga daw pala ang buhay at saka oras.
Ah, naka-video ay. Oo.
<laughs> Oh, mahalaga daw pala ang oras.
Oo ah.
Kaya yung Sunday, ngayon, ginugugol na nila sa pamilya.
Kaya binago na sa Sabado na daw.
Oo. Kaya wala, minsan sarado sila ng Sunday. Wala na nga pala. Oh.
Deliver po.
Nandiyan si Lola?
Ah, tulog daw.
No, gulay! Dahil ito na gulay!
Are po, talong kay Lola. Makitalong dito ang mga tao, ano? Makitalong ano? Ha?
Wala nang nagtatanim.
Wala po. Sariwa pati. Sariwa, oo.
Tsaka yung apat na sitaw.
Yan.
17 po. Isang araw.
Are po, Lola.
Apat na sitaw.
Sariwa ulit ito.
Hey, saan ka pa naman yan?
Sariwa.
Kami larga na.
Ha, pabayan.
At habol namin ng bayan. <laughs>
Kaya nito, may.
Ha?
Kaya nito.
Kay Ma'am Jean.
Pambayan, Lola.
Ay, ubos yan. Mamaya wala na.
Kulang pa nga. May order sa Riverside. Di naman nadalhan.
Kulang ang tanim daw.
Matanim pa uli. <laughs>
Hey. Gulay po. Ilang kilo?
Dalawa yan. Dalawang magkatali.
Ito na lang.
Mm.
Gulay po, ate. Sitaw.
Yung isa sa'yo, yung isa kay Ma'am Jean. 140 po.
140 daw po.
Diretso na po kami bayan.
35 minutes po. 35 to 40 minutes.
Gawa ng 13 kilometer po ay ang pagitan ng barangay namin tapos hanggang bayan. Ay bibiyahe ng madalian. Kasama po nila inay po at itay si mga bata. Magbabantay po doon.
Oh, gapon. Bago pa lang nung dumating tayo yung mga nagagayak na ngayon.
Oh, oh.
Ano?
Ay, nagagayak na po.
Oh, sarap ng dragon fruit.
Sabi na kayo? Yan si ma'am. Oh. Nauna pa si ma'am.
<laughs> Tawang-tawa. <laughs>
Dito na po tayo mga kaparmbin. Ay.
Oo.
Ang lakas. Ah, sobra.
Kaya hindi kami nakalis agad. May dala akong isang talong at papatikimin ko ng talong ikaw. Tingnan mo, pag sa ganda, kintab. Di yan tigasin.
Wala na?
Isa. Di hinati ko kasi gawa ni Lula Linda.
Ayun.
Dalawang bundle yun ang hinati.
Ari 12 oh.
Bali na lang.
Bali, 40 lang yan ano.
Nakaunti ngayon ano.
Paugtos na.
Gaganda na ulit, inulan na.
Maganda'y mainit. Ay, sus ka man. Pag maulan ay lalong hindi maganda.
Init, di pa naulan.
Ha?
Gabukang-gabukan na.
Ay, doon ay naku. Ulang-ulan. Mapulot. Balagbag.
Si mami po namamalengke na. Namimili ng sibuyas po. Yan, nakulog. Okay na. Nakamagkano may lahat?
Trito.
Aba, nakatrito po tayo.
40 din ni Ate Ising kinuha yung talong.
Ah, ayos ano.
Hindi man siya malulugi yung pagkaganda-ganda na.
Bibili po naman tayo ng ano, gamit sa bahay. Sibuyas po. Yan ang mahal po ng kamatis. 60 po ang kilo. Ah, 60 ang 1 foot po.
Hindi na kumakamatis.
Ginto po ang presyo ng kamatis ngayon. Abay, ano, magkano lahat yun, me?
Alin?
240. 240 po ang kilo, kamatis po. Yan, kalamansi po. Oh. Mani. Ang daming mani po. Oh. Tambak. Mabili daw po ng ano, tumbler po. Lagayan po natin ng pagkain po ng baboy.
Oh.
Ito po ang ano, palengke po.
Ang ganda na pagkadati ng karnihan. Ano?
Aba, bago na ano.
Bago na. Ang ganda na. May kanya-kanya service.
Ganda na ano. Yan po. Oh. Naambo na po pala oh. Malawak po itong palengke ng Tagkawayan. Ayan po oh.
Ano ba yung kuya? Ay, hindi na. Ano na, ano pa?
Ayan, mga tuyo po oh. Tinapa.
Ito yung ano sa atin, ano?
Marami pa.
Ay, binibenta po kayo tumbler? Kumain na rin ba <laughs> Layo.
<laughs>
Okay. Oh, how much this?
Magkano kaya? <laughs> Si ate oh.
Charot.
Magkano ngayon, kuya?
Magkano kuya?
300.
Ay, ito, dalawa dati.
Yan, bibilhin po natin tumbler.
Hugasin nga lang. Magkano para sa... Ano kayong takip daw? Kaso yung...
Parehas lang naman po yan.
Ay, parehas lang susukat ka.
Linisin nga lang.
Ay, okay lang.
Bayan na, marami naman tubig sa bahay. Ano nilagay kuya diyan?
Ano, lard margarine.
Ah, 300 ang isa kuya. Dalawa na. Ito na lang po dalawa.
Ito na lang daw dalawa.
Huhugasan na lang po dun. Yan, bumili po si mami oh, ng merindahan po natin. Ano yan?
Tinapay, paborito ni Bunso.
Tsaka, palaman. Peanut po. Para po, dala natin tumbler. Dalawa po ang ating binili.
Isang araw ay ano, ang pagbibilhan natin, bibili naman ng gamit ng bata.
Ano? Dito po bukas ay anong daming magtitinda. Nagagayak na po sila oh.
Dito dati ay dry goods, yung mga ukay-ukay.
Ito.
Ang gulay,
Doon sa gitna ano. Tsaka dito.
lakas!
Aba, lakas ni nanay oh.
Lakas!
Masisipag ng mga magtitinda po. Tatsanggi. Yan. Alson. Para po ating service. Tayo po uuwi na.
Yan.
Parang nalaglag ang takip dati.
Are po ay ano, yung mga pinamili ni Mami, pangkusina.
Uy. Alisin mo na yung takip. Ilagay mo dito sa gana.
Are po, karga na po yung tumbler. Doon natin huhugasan.
Dapat pala, ito tali mo.
Ha?
Nahingi akong tali kay ate. Tali ko na.
Tatali natin. Huwag na, hindi na. Tara na, uwi na po.
Kala ko lang pag naulan po. Lakas.
Pabalik na po tayo. Biglang umulan po ay. Ay baka naman tayo gabi kapag papatila pa tayo. Malayo pang biyahe. Nakapayong naman po tayo. Oh, kaya pupunta na lang ako.
Paahon na po kami. Hindi na po kami nagbili ng pits. May pits pa po doon. Oh, itim.